Maraming panahon nang nakalipas, subalit nananatili pa rin ang bakas. Ito ang kwento ni Berbenota, ang natatanging diwata ng mga rock formation sa Biri Island at ang patunay ng kanyang pagmamahal sa kanyang mga taga-nayon. Marahil ay hindi bago sa inyo ang kwentong bayan, kaya ibabahagi ko sa inyo ang isang katotohanan na hindi basta kwento lamang. Noong dekada 90 sa isang barangay sa bayan ng Biri na tinatawag na Talisay o Barangay Progress, payak ang pamumuhay ng mga tao, pangingisda at pagsasaka ang pinagkakakitaan. Marahil ay hindi sapat ang kita sa bayan pa ng kakapusan. Noon pa man ay bantugan na ang kwento ni Berbenota, ang kanyang kabutihan bilang isang diwata. Subalit maraming panahon na rin nang hindi siya nagpakita. Dumating ang panahon ng tag-ulan at tag-alon na ikinalungkot ng mga taga-nayon. Ang mga mangingisda ay hindi nakapaglaot at hindi pa noong panahon ng tig-anihan. Kaya sa puntong ito, walang-wala na talaga ang mga taga-nayon. Marahil ay napansin ito ng diwata at naramdaman ang kahirapan ng kanyang kababayan. At dito naman siya muling nasumpungan. Isang umagang malamig at malakas ang alon sa dalampasigan, binabaybay ng isang malaking barko ang rutang pakanluran. Dahil malalaki ang alon at nakaharap ito mula sa Pasipiko, kaya kailangan nilang tumabi ng isla na matulin ang takbo hanggang dumating sa punto na inihampas sila ng malaking alon sa malaking bato na ito ang Makadlaw Rock Formation. Hindi basta lamang sumadsad ang barko, kundi sinira hanggang sa lumabas ang mga laman nito. Ang barko pala ay nagdadala ng tuni-tuniladang bigas, groceries, at gamit kalakal at madaming kasangkapan. Agad nakita ng mga taga-nayon noon ang malaking barko na nasira, kaya agad nila pinuntahan ang barko. Ang dating napakaalon noon na panahon ay naging biglang payapa at naging malinaw, kung kaya hindi na nag-atubiling magkanya-kanyang dampot ang mga taga-nayon. Nakapagsabi ang kapitan noon sa mga tao na wala silang nakitang malalaking bato, kaya tumabi sila ng takbo. Dahil dito, may isang potograper ang tumuklas sa kaganapan at nahagip ng kanyang kamera ang isang babaeng nakaputi at nakatayo sa malaking bato at nakaharap sa malaking barko na pinaniniwalaan na ang nakita ay walang iba kundi si Berbenota. Kumalat noon ang mga litrato, subalit kalaunan ay nangawala bigla.
Nagpapahayag lamang ito na hindi na bago ang pagmamahal ni Berbenota sa kanyang mga taga-nayon. Kahit noon pa man ay niloko siya ng ilan sa mga taga-nayon. Ang mga kaganapan ay hindi basta pangyayari lamang, kundi pinaniniwalaan ito ng mga taga-nayon na regalo ni Berbenota dahil sa hirap ng kalagayan. Baka isipin mo, kaibigan, na gumagawa lamang ako ng kwento. Hindi po, dahil may mga matatandang naabutan pa ang mga pangyayari na nagpahayag sa akin at nakunan ko ng akto. At ito, panoodin mo ang video. Pero bago ang lahat, kaibigan, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe naman. At bago yan, ito na ang video.
Barko nga kuno tabulawan.
Ayaw ba?
Di mo doon nakatago ni ba na bulawan. <laughs> Ha?
Kay sa iba-ibang mga bansa.
Ay, dahil sa lamang tatatagan.
Para sa pagyaman ni Marcos.
Nagyaman man lang sa Berbinota nga tao, pareho taman tayo, pareho taman na tao.
Kaya man ko sa iya.
Bata lang kung suna nawara, sugo.
Ay may tambog na sa mga
Direk may napangasawa ko na iba na engkanto ko no.
Posible.
Mayaman.
Sino na ito?
Naruyagan na rin siya.
Oo.
Prinsipe.
Oo, kay pobre man lang ko na siya didi.
Dahil nga dito siya dili.
Oo, na nga dida ko na didi.
Damon ko sa ang sa istorya sa inyo.
Bata lang kung suna sugo, pagpadyasin. Posible human ano. Ito pag kalunod sa barko, sa pag, hindi sa sige barko, sa barko, mabaludo niya to.
Pagkalunod.
Didi.
Pebrero ito talaga.
Pebrero. Ano ako sa tunadog ko
Pebrero. Tapos, kuam, nano kasi,
Tuno ho, nagsusugad ko siya ho.
mabaludon, darko ng balod.
Para imad lang tao.
Sir, ang mga tao man nakadididiho sa ibang ito, ano na kuno Berbinota, pero nagpupos ako nung pakada, naglalam. Simula nila kung bako nala na Berbinota, buno, nuta na bagaw ko nito didi sa pilo nga barko kay makuriyo sadto.
Naman, pamakulod gud kami sa tunay tidi.
Balik-balik ko no sa
Sigan.
balik-balik ko ng barko na sugad na dalagang pakadto, mabalik na naman ang mga
Tama la. Kay sakto man nagkukori man sa train didi na biri.
Basta kay an iniho didi nga mga
pag-iha, puruligan ang mga tao sakay.
ang bukas sa didi lupa ini nagbaraho ini nga to.
Baho.
Nga to, baho entero talaga.
Kirabaan man na siya hamak mo, taraktak ang pugasan.
Irim nun mga
Ginsusurod lang sa mga, ang mga gamit ko ito. Mga <clears throat> kaldero, pinggan, baso, tasa, ang mga biskwit sa to chicheria, ito na ang mga panda.
karaha, kaldero, mga sabon,
Oh.
Ang sabon man sa to. Ubos-ubos sa to
ang karamil, nagkaluto ang mga
ang kaungod sa to ang tamis.
damo na.
Para kuno pag-iha. Sa nagpakalam kuan ang tao dito sa ano.
Pero ito'y sadto ang mga karaha, pero
Naglinaw, naglinaw kay nagpakad kuan na nga ng tao sa sapaw sa siton.
pagkaaga nagpakada dilahuan mga hinanante, nun, bagala.
Oo. Ang
Oo, bagala.
Oo, mga
pahinante.
Ao di, bagaw, pati naman nakaw, higing kakaon.
Good. Sa balik balita yat sa TV.
Nakada ko dun ho, san pagpakanina ang pag-aaga na.
Kay wala pa man niya tuwawa kaya. Sa paglarga kuno gimbiling kuno baga kuno san pinaka bagaw kuno san pinakamayor.
Gab ipangani, rutang na niran iba.
Ayaw wala ako dito ninyo pag wawakayan kay papa ko na da parang ipapakuha didi papaimod san oo.
oo, o papahugot ang barko.
Ay sus. Pagkalarga ko no, pulis man ta nagdarali.
Gab ipa.
Pera kaadlaw, ibalita. Bagaw mga taga-biri kuno pati nganya kuno bakal pinagkakan.
Kayo ma'am.
Pero mga pulis man taon sa to nagdali.
Ay lang, tiro man dit dili.
Mga jagod sa to kagupay sa mga jag. Anak ko ala na mo sa to bugas talaga bugas na sin kuan di biskwit man na ano mahula.
Duha malakas ako sa tanaw bugas na diri ko ah.
Ay para panhatag may man iba kami nangangararo man.
Pero ang hulos namo sadto, napulo ada sa tuan hulos.
Kami wara kami hulos.
Pakala sa tuan ni Manay Diling kay pantubong sa bakti.
Wara kami sa tulos pero mali tulo ka sa harani tulo sa to kasako namo kuan bugas mga mamara.
Tagsinla.
At tuman unyo kuno na si kuan o tulungan sa mga kaldero mga gamit pagbalik niya wara na.
<laughs> Kakarawat talaga no?
Nakarawat man.
Oo, kakaraw. Kaya guys, tumayaw pala bantay talaga.
Karawat-kawat ay.
Mabay ako sa tunili kay ang kabataan. Darag di pa rin sa rawibin sa to. Dara karoy sa mga kabataan. Hindi, hindi. Bantay ka mo doon ha, wara magkan, mag-arang sugara, sugara. Ito man kami. Pakakuha man ni Tidi, nga ako man ang parang hakot na di.
Linawon niya ito nga di po. Uso sa tan mga kuan an bingbing sa no. Ay ito mais, bulaga, cowboy.
Ito na muncher.
Ay, ito na umunchir. Ang cowboy baga nga man eh. Halo-halo kan ma ito sa tan nagpakabutang. An tay payot man palangitan man ang kuan.
Sabon.
An itay payot man kuno ang gimpara ko anan irim nun yapi kay may mga irim nun.
Doon sa to sabon.
Tapos may tinula gud kuno malasugi.
Yung pa mga kuan, malasugi sa kuan, dito sa sultan.
May banga iyad to, buruong ko na. Yung buruong ko ng banga.
Ano kita na.
Mali na?
Kita dito ang.
Hindi na mama, pangkuan sa bataan.
Yan, saging ko na ko.
Sige, butang na doon. Yan na.
Ito.